Sassa Gurl may panawagan sa kapwa content creators. Sa isang video ni-upload ni Sassa Gurl sa kanyang TikTok account, dito ay nanawagan ang binansagang pambansang Mima sa kanyang kapwa content creators. Say nito sa nasabing video, lagi po nating tatandaan na ang popularity na meron po tayo ngayon ay utang po natin sa Filipino audience na sumuporta sa atin. Dagdag pa niya na dapat maging responsible sa paggamit ng social media platform at iwasan ang pagkakalat ng fake news at false information. At panghuli, sinabi rin nitong kung may time po tayo mag-set up ng ilaw at kung ano-anong mga background, dapat may time din po tayo mag-research sa mga bagay-bagay na ating ipopromote. Wala man na nabanggit si Sassa kung may pinapatabaan nga siya sa kanyang video, pero ayon sa ilang netizens, ito raw ay marahil may kinalaman sa isyong kinaharap ngayon ng ilang influencers at ng dating aktres at beauty queen na si Maggie Wilson, kung saan isiniwalat ni Maggie sa kanyang IG stories ang screenshots ng content creators na ginagamit umano para siraan ang kanyang lifestyle company.